Ito si Sandro at sinabi niya bakante yung posisyon, dinideclare niyang vacant yung posisyon ni Zaldy Co.
Hmm.
Okay, at anong sabi ko doon? Drama yan.
Ma'am Imelda, shout out.
Drama. Ha? Style ni Imee yan eh.
Mm.
Kunwari ganito, kunwari ganito, kunwari maka-Duterte sila, pero magkakasabwat sila, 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 nasa posisyon.
Mm.
It's another acting. Pero kanina po may nakausap po ako. At sabi niya, hindi, Coach Oli, lihito mo. Nagulat si Tamba nung dineklara na vacant ni Sandro yung posisyon ni Zaldy Co. Lihit, lihiti mo, hindi drama. Alam niyo kung anong sagot ko sa kanya? Posible. Posibleng tama ka, posibleng mali ka. Posibleng tama ako, posibleng mali ako. Ang sa akin lang kasi, ang tagal na tayong ginugoyo ng mga padrama-drama na yan. Ano ba sinabi ko sa inyo before? Nung pagkaupo pa lang ni Marcos, at may nagsasabi na na may awayan si Martin at si Liza, si Martin at si Sandro, si Martin at si B B M.
Mm.
Dati na kumakalat yan eh.
Mm.
Anong sabi ko? Mga isang taon, kalahating nakaraan pa. Anong sabi ko? And it will be my stand until now.
Oh, maliwanag po mga kababayan ha. Maliwanag po ang uh, explanation dito. Okay? Oh, kayo po ang nabubuang dyan. Ha? Gary. <laughs> Gary, kayo po ang nabubuang dyan. Bakit nyo, bakit nyo aawayin ang nag, uh, naglabas? Eh, meron tayong mga resibo. Oh. <laughs> Di ba? Oh, yan. Akin ba kuro-kuro yan? Akin personal ko ba yan? Hindi po. Ayan. Okay? Ayan, sabi ni Ma'am Imelda, basa muna tayo. Dapat matanggal na pati si <coughs> Presidente Bangag. Lahat ng magnanakaw kasama yung Lisa Smugs, ha? Kidnapping Tambaluslos. Ayan. Ayan, sabi naman ni uh, Fiona Side, ayan. Sinisira ni Romualdez si B B M, kaya dapat wala na o uh, palitan na speaker. Ayan. Haro-haro, Sir uh, uh, bro uh, Mike Elsar. Okay. Balik tayo dito mga kababayan. Okay. Maraming ano dito, maraming mga <laughs> mga asong ulol tuloy. Okay.
Yung mga ganyan, napanood ko na nangyari na yan.
Hmm. Hmm.
Maniniwala lang ako pag tinanggal nila si Martin.
Mm.
Kasi sino bang naglagay dyan? Sino ba si Martin?
Okay. Iyon.
Before makaupo si Marcos.
Iyon.
Para siya maging speaker.
Mm.
Power ni Marcos yan eh.
Mm-hmm.
Power ni B B M, kaya lang naman nakaupo ito si Martin.
Tama.
Huwag na tayo maglokohan, yan ang totoo.
Tama po, Coach Oli.
Kaya pag sinasabi may awayan na sila, eh ba't hindi tanggalin? Yan ang sinasabi ko, eh ba't hindi nyo tanggalin?
Correct.
Ilang panahon, ilang buwan nakalipas. Drama. Drama. Bakit? Until now nakaupo.
Mm.
Eh, ininsist pa rin ako kausap. Hindi, coach. Tatanggalin daw talaga.
Mm.
At ang uupong speaker, si Sandro. Eh sabi ko, abangan natin. Maniniwala na lang ako na talaga may awayan
Yan. So tatanggalin daw ayon dito ha kay Coach Oli. Tatanggalin daw talaga itong si Sandro Marcos. Ayon dito sa mga pahayag ni uh, Sandro. No? Okay? Mga kababayan, ayan. Ay, Ma'am Marcelina Galliano, uh, sibakin mo na B B M. Marami pa kayong uh, pasikot-sikot. Ayan, di ba? Eh, tama. Wala, wag na kayo magpasikot-sikot pa. Kailangan nyo na tuldukan. Yan. Pero para sa akin, si Martin na uh, actually ang uh, mas uh, powerful. Sa siya ang uh, kumo control kay B B M at and not the other way around. Ayan. Ang galing. Ang ganda ng uh, mensahe ni Ma'am Sinising. Yan. Salamat, Ma'am Sinising, sa uh, iyong uh, mensahe dyan. Okay? Ayan. Tuloy po tayo. Tuluyan po natin. Ha, Coach Oli. Uh, shout out po kay Coach Oli, ha?
sila kung matatanggal si Martin. Kasi alam nyo, ang laki na talaga ng uh, salot na nadulot ni Martin dito sa ating bansa.
Hmm.
Saan na na-focus ang ating Congress? Itong nineteenth Congress, saan na na-focus?
Hmm. Ayan.
Hindi na sa trabaho eh.
Hmm. Correct.
Sa paninira na sa Duterte, pag-iimbestiga ng Duterte at sa pamimigay ng ayuda.
Hmm.
Hindi aangat ang Pilipinas sa ganyang gawain. That is not a trait of a leader. That
Ayan. So, hindi naman talaga, pag gano'n lang ang sistema, puro, puro ano lang, ah, puro ayuda-ayuda. Ang kailangan kasi natin ngayon ay trabaho. Trabaho po ang uh, padabihin ang trabaho sa ating bansa. Kapadamihin po. Hindi yung, uh, ano yun, uh, band-aid solution.
Na naman, pamimili ni ba ng buto din? Di ba? Trilyon ang halaga ng uh, ginagawa nila dyan sa A K A P. Kaya nga po eh, nangyayari pala itong ano, itong uh, uh, two thousand twenty-five budget ay uh, blank uh, ano <coughs> blank figures, walang laman. Saan ka makakita? Blank figures. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Oh, di ba? Blank figures. Ha? Natutuwa ba tayo dyan? Niluluko tayo pagka ganyan, mga kababayan. Niluluko talaga tayo. Kagabi po, pinalabas na. Pinalabas natin din yan. No? Kagabi. No? Na niluluko tayo ng itong administrasyon na ito. Bakit kailangan i-blank figures yung budget? Diba? Kailangan ba i-blank figures? Hi, uh, shout out po ah, uh, Pisces Me. Uh, Mama D J uh, twenty-six Giroy, shout out po. No? Ah. <laughs> Diba? Yan po ang ating uh, dapat pagtuunan ng pansin. No? Dahil kumakalat na ngayon ang mga blank figures at hindi po may tatago na ngayong panahon dahil po madali na po natin ma-search ang mga ginagawa ng gobyerno. Bakit? Nandiyan po yung Google. I-Google mo lang yan. Malalaman mo na ano ang kabalbalan ang pinaggagawa nila. Ayan na po. Binukbay din na, uh, binukbay na po ni na ni Congressman na uh, nalimutan ko tuloy si Congressman Ungab. Tama, tama ba, tama ba ako? Si Congressman Ungab po ang nag-bookbind ng ginagawa nilang uh, black figures na two thousand twenty-five budget. Okay? Hi, Mama Marilo Olalia, shout out po. Okay? Maliwanag? Okay, tuloy po tayo.
Is a trait of a politician. Ang pangit po.
Hmm.
Hindi ko sinasabing pabor ako kay Zandro. Ang pinupunto ko lang ngayon, until makita ko na tinanggal nga si Martin, that is all drama, magkakasabwat sila, galawang sindikato po yan.
Hmm. Hmm. Hmm.
Yun lang ang punto dyan. Kasi parang pinapakagat tayo eh.
O ano sinasabi ni Imee? Siya ay makasara, siya ay nasa panig ng Duterte. Kung ikaw ay talagang nasa panig ng Duterte, ang tagal kino-call out ng, ni P R R D na yung kapatid mo ay bangag, bakit hindi mo i-call out magpa-drug test?
Hmm. Correct. No, puro na lang kasi puro mangga, pangmamangga kasi. Mangga, gamit. Ayan. Kaya si Mangga ayaw umalis. Puro salita, puro salita, wala namang gawa, walang aksyon. Alam mo, alam nyo ba mga kababayan, pag once na ikaw ay isang leader na nagpapa-implement ka, hanggang bunganga ka lang, walang action taken, no take effect yan. Ha? Walang take effect yan. Pero kung nagbigay ka ng uh, nagbigay ka ng uh, implementation at may duration, after that, mayroon kang action taken, susunod yan. Ang tanong. <laughs> Di ba? Ang tanong, ah, binubula na tayo. Binubula ng binubula tayo. Para tayong ginawang ano eh, ah, basketball eh, no? Binubula ng binubula eh. Okay? Sana naman, wag na tayo magpapabula. <laughs> Ayan, ah, sabi ni uh, Eleanor. Mm. Ah, Eleanor pala. Sorry, ma'am. Okay. Ah, ayan. Kadramahan lang nila yan ni Imee na yang uh, uh, balingbing na traidor, sinungaling at mangga. Ayan. <laughs> Diba? Ayan. Okay, tuloy.
Ganyan ang ginagawa ni Imee. It's all drama.
Okay, like and share po tayo mga kababayan.
Bad cop, good cop lang sila.
Like and share. Thank you.
I'm not in favor of Imee.
Garcia Leo, shout out.
Ayoko nga dumikit yan eh.
Hmm.
Hindi ako kasama doon sa nagkukunwaring maka P R R D pero maka Imee Marcos.
Hmm.
May mga trolls po yan.
Hmm.
Mga supporters si Imee.
Hmm.
May mga supporters yan. Maka P R R D, maka Duterte do, and yet maka Imee.
Hmm.
Di ba? Ano nangyari? Sino bang pumilit kay V P Sara? Sila Imee.
Abi Ayang, shout out.
Sino bang naging daan para sa magbudol? Eh di ba si Imee?
Iyon.
Bakit ngayon wala siya magawa sa kapatid niya? Ang
Tama po. Sino ba talagang unang nambudol dyan? Si Mangga. Bakit? Ilang beses nila pinupuntahan si ano si V P uh, si si Inday Sara sa Davao. Halos luluhod-luhod na para lang uh, tumakbo pagka Vice President para daw ha, hindi matatalo ang kanyang kapatid.
Para makuha nila ang boto ng uh, buong Mindanao. <laughs> Visayas, Mindanao. Ah, paano na? Hmm. Maliwanag. Maliwanag po ito mga kababayan. Diba? Maliwanag na maliwanag. Okay, tuloy po.
Sasabihin lang niya, dikit siya ng dikit kay Sara. Anong tawag ko ron? Drama.
Hmm.
And I will still stand doon sa sinabi ko that yung awayan nitong dalawa, yung pagkakatanggal ni Zaldy Co ay drama.
Hmm. Hmm.
Well, yun, kinikwento ko lang yung sinabi sa akin nung kausap ko. Hindi. Nagulat daw. Nagulat daw talaga si ano at nagalit si Martin kay Sandro.
Hmm.
Well, abangan na lang natin. Kung
Ayun na. Ayon din, ayon doon kay sa sinasabi na nagulat si Martin, si Tambaluslos, ha, kay Sandro Marcos. Bakit? Dahil siya yung nagpabakante ng pwesto. Kanino? Diyan kay uh, Zaldy Co. <laughs> uh, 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 Martin Romualdez, ayan. Grabe, ha? Naman ang isyo, ayan. Uh. <laughs> Uh, bakit kasi pinatanggal pa? Uh, paalisin na sila. Please, Lord God, help the Filipino people, help us. The poor people are hardly to eat because of high price. They have no done anything. O, di ba? Lahat po. Uh, certed uh, husol, no? Shout out po. Lahat po yan ay talagang nagtataasan na. Ha? Lalo na ngayong uh, February po, ha? Ayon sa D T I, tataas. Pero ang ginawa nila, yung uh, bigas, pilit nilang ipapababa. O, di ba? Kaya yung mga negosyante na maliliit ay pumapalag, no? Pumapalag, no? Mga drama lang nila yung uh, talagang uh, ginagago na ang uh, taong bayan. Ayan, sabi ni uh, Garcia Leo. Okay? So maliwanag mga kababayan. Ayan, pa-like and share po tayo mga kababayan. Thank you so much ha, sa mga nag-like and share. Ayan, sa mga ano, nagustuhan. Ayan, pa-subscribe naman po ang ating channel. Pindutin niyo rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga programa. Okay, thank you so much. Appreciated po mga kababayan.
totoo.